Buti naman, umalis ka na dito. Sa wakas, wala ka naman tatarantado sa akin, boss. Ayun oh, saan ka punta bansa? Ingat ka. Oh, uy, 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 ano yan? Tang, nakaka-bad trip ka. Sasapakin kita, boss.
Pinalayas ako ng pamilya ko. Wala daw akong bitaw.
Ayun sinasabi ko sa'yo eh.
Hindi, boss, nandito ako para ipaalam sa'yo na pinalayas ako, boss. Baka pwede mo na naman ako ampunin.
Ay, wait, boss, wait lang.
Gigising ako mga 12 p.m. hanggang 1 p.m. Gising na ako niyan.
Putang ina, grabe ka naman. Ang tindi mo naman matulog para kang pusa.
At saka, boss, makakatipid kayo sa akin. Mga 4 hanggang 6 na beses lang kumakain sa isang araw.
Ay, napakatindi mo naman, boss. Grabe ka naman.
Ha? Burger sa akin. Nay!
Labog ka! Ay, gandang araw, man! Sup, man, sup, man. Sana naman wala mang gago sa atin yan.
Boss!
Shot na tayo, ano? Shot na lang.
Boss!
Bibili, game! Bili mo na ako alak, ha?
Boss!
Ay, ay. Ay, boss. Boss, ano? Uy, mag-abroad ka na? Ha? Buti naman, umalis ka na dito. Sa wakas, wala ka naman tatarantado sa akin, boss. Ayun, oh, saan ka punta bansa? Ingat ka. Oh, uy, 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 ano yan? Tang, nakaka-bad trip ka. Sasapakin kita, boss.
Boss, putang ina, pinalayas ako sa bahay. Wala daw akong bitaw.
Aray ko!
Aray ko.
Ano bang ginagawa mo kasi, boss? Eh, di ba ang dami kang business? Ang laki ng kinikita mo sa mga gano'n mo, panggagago mo.
Eh, ang dami ko naging business, boss.
Nangyari.
Lahat lumubog, lahat na wala sa akin.
Ayan ang sinasabi ko sa'yo. Pinapangaralan kita, lumalaban ka pa kasi. Matapang ka masyado, boy. Sabi ko sa'yo, lahat ng business mo tagilid, pang sira ulo. Eh, nilalaban mo na nilalaban.
Eh, wala eh. Wala naman dahilan para sumuko. Hindi ako sumusuko eh.
O, anong plano mo ngayon? Mag-ibang bansa ka. O, buti naman, para dahil laki na nabudol mo sa akin. Kung iipunin.
Boss, pasok ako.
Ha?
Nahiya ako. Papasok saglit. Para mapag-usapan natin.
Wait lang. Ay, halika muna. Para, sige, last mo naman napunta yan dito eh. Dahil, buti naman, naisipan mo mag-abroad.
Yan, patulungan ako.
Woo!
Pakisara nga yung pinto. Baka may makarinig sa akin. Nahihiya ako. Wala akong may harap sa namukha sa mga tao.
Ay, dapat lang. Dapat lang alam mo yung ginagawa mo.
Ay, mag-abroad siya. Pasalubong ha.
Hindi, huwag ka na bumalik. Doon ka na sa ibang bansa.
Hindi. Pinalayas ako ng pamilya ko. Wala daw akong bitaw.
Oo po.
Ayun sinasabi ko sa'yo eh.
Hindi, boss. Nandito ako para ipaalam sa'yo na pinalayas ako, boss. Baka pwede mo na naman ako ampunin.
Ay, wait, boss, wait lang. Akala ko mag-ibang bansa ka na, mag-ano ka na. Tingnan mo yung mga dala mo, ang dami-dami niya, no? Mag-aampon pa ako ng kagaya mo.
Boss, baka pwede mo naman ako ampunin, boss. Eh, masipag naman ako sa bahay eh.
Ano masipag, boss?
Baka pwede naman, boss. Ganito, boss. Eh, di ba, maaga naman ako nagigising palagi.
<laughs>
Nagigising ako mga 12 p.m. hanggang 1 p.m. Gising na ako niyan.
Grabe ka naman. Ang tindi mo naman matulog para kang pusa.
At saka, boss, makakatipid kayo sa akin. Mga apat hanggang anim na beses lang kumakain sa isang araw.
Ay, napakatindi mo naman, boss. Grabe ka naman.
Ha?
Apat hanggang ano? Ang normal na kain, Tatlong beses na sa isang araw, ikaw sumobra ka pa.
Apat hanggang anim lang.
Grabe ka naman, boss eh. Tingnan mo, ang dami mong gamit, oh.
At saka, boss, sa akin, hindi ako maarte sa pagkain. Okay na sa akin, kahit lapagan mo ako ng lechon belly, steak, caviar, okay na sa akin yun. Hindi naman ako maarte sa pagkain eh.
Wait lang, boss, ah. Wait lang, wait lang, wait lang.
Kahit ano ipakain mo sa akin.
Hey, saglit lang. Alam mo, boss, yung mga pinagsasabi mo, naalala ko tuloy yung naging nagpapanggap ka si tatay. Binibigyan kita sardinas, nagrereklamo ka kung pusa ka ba. Tapos ngayon, ganyan aanin mo sa akin.
Boss, baka pwede mo naman akong ampunin, boss. Hindi naman ako masamang tao eh.
Hindi nga, boss, pero boss, hindi na pwede, boss.
Nawala lahat sa akin, boss. Pati ba naman ikaw? Iiwan mo ako?
Eh, bakit naman kita hindi iiwan?
Bading!
<laughs> Ikaw, bading! Tayo ako. Grabe.
Boss, kailangan ko lang ng isang taong tutulong sa akin para makaahon uli ako.
Alam mo, boss, yung isang tao na tutulong sa'yo, hindi ako yan. Hindi ako yan, boss. Maniwala ka sa akin, hindi ako yan.
Hindi ko kaya eh.
Kaya ano mo, boss, dahil lahat ng pangungupal, kinaya mo, di ba?
Ang dami palang struggle, no?
Oo,
Ang dami talagang pagsubok sa buhay, hindi mawawala yan.
Oo, mapapaawa ka pa sa akin, boss.
Yun ang problema yan. Asan ba yung mga problema na yan? Sabihin mo, suntukan kami!
Hindi ko alam. Oy, boss, boss, wait lang, wait lang. Hindi mo naman ano. Eh, ganyan talaga. Lahat naman talaga ng tao eh, may problema. Kaya nga minsan pagka nababadtrip ko, sinasabi ko, "Tingnan mo, sige." <laughs> Inaano ko na lang talaga para nasa pagdadala rin tao yun. Pero boss, yung papaampon ka sa amin, eh, ikaw may problema ka, ako rin magkakaproblema dyan.
Ba't ka magkakaproblema, boss? Masipag ako.
Masipag ka.
Masipag ako na tao. Mabilis ako matuto sa mga bagay. Malinis din ako sa kwarto. Malinis ako sa bahay, boss. Kahit patulugin mo lang ako sa kwarto nyo na may aircon, okay na ako.
Hindi, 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 wait lang, wait lang, wait lang. Ano patulugin <laughs> naman kwarto? Bossing naman, abuso ka naman yan. Eh, sa paggagago mo nga sa akin, di na ako nagtitiwala sa'yo eh. Dito pa kayo sa bahay, magkakatiwalaan kita.
Boss, o sige, sabihin natin. Oo, gago ako. Pero boss, hindi ako masamang tao. Ha?
Ano sinasabi?
Alam mo, boss, sa problema kong to, sa dinadala ko ngayon, naisip ko gumawa na lang ng masama eh. Parang gusto ko umilegal para umasenso. Pero mali eh.
Oh, mali talaga, boss. Hindi, ganito na lang, boss.
Ayoko.
Kaysa magpaampon ka sa amin, boss, gumawa ka na lang ng masama. Sige.
Boss, bakit?
Hoy! Huwag mo itulak yung tao sa kasamaan. Dapat maging mabuting ehemplo ka.
Wala ka bang mga tropa, boss? Ako na lang lagi nakikita mo.
Di, boss eh, mas masarap sumama sa stranger eh.
Tangina mo naman.
Tara, kwentuhan naman tayo.
Hindi, hindi, hindi. Wala akong kwento sa'yo. Wala, wala, wala. Wala akong ano, memory sa'yo eh. Wala akong mga ganun eh. Hindi.
Boss, ampunin mo na ako, boss. Ano, ano ako? At saka malinis ako sa bahay. Sa pagkain, wala kang problema sa akin, boss.
Pagkain, gusto mo mga steak, pambihira ka naman. Ngayon, bibigyan kita sardinas, magrereklamo ka, sabi mo, pusa ka. Oh. <laughs> Tangina mo ka.
Kumakain naman din ako na.
Kumain ka na ba?
Ha?
Kumain ka na ba?
Hindi pa nga eh.
Oh, ganito, may gulay.
Meron dyan tuyo, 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 tsaka gulay, no?
Gulay.
Ha?
Gulay. Oh, tangina, tinan mo. Diyan pa lang, nakikita ko na ugali mo.
Di, sige, asan yung gulay? Sige, kainin mo. Maganda sarap sa katawan yan. Kumakain din ako niyan eh.
Paano ka niyan? Ito, mga gutom ka dito. Ganyan mga ulam namin dito, mga isda. Ayan, isda, paborito namin yan. Kumakain ka ba isda? Mga ano?
Kumakain ako niyan. Ikaw, kumakain ka ba ng isda?
Tangina yan. Pusa ba ako? <laughs>
O di ba, maarte ka? Boss, asan ba yung kwarto mo? Pasok ako.
Hindi, wait lang, wait lang, boss. Huwag mo muna pumasok. Hindi pa kita tinatanggap.
Ampunin mo na ako.
Hindi, boss, hindi pa.
Maawa ka na.
Oh.
Wala na akong mapupuntahan.
Oh, shit!
Tulong! Help! Help!
<laughs>
Para na sa pelikula.
Tangina, tinan mo yung mukha mo. Hindi magkakatiwalaan, oh. Boss, ganito na lang, boss. Baka naman siguro may iba kang mga tropa. Kasi ako, ilang beses mo na ako tinarantado.
Walang kwenta ka!
Awa?
Kala ko ikaw naman tutulong sa akin.
Labas na lang.
Dapat.
Ilabas niyo yung gamit ko! Ilabas niyo!
Kaya mo ugalingan. Kailangan umalis ka na lang. Dapat na pinalayas ka eh. Ay, mayabang ka masyado. Ah, ang tapang.
Kaya mo, balang araw mapapakulam kita.
Oy, gago, huwag ka magmagaganyan ha. Papablatter kita, sira ulo ka. Umalis ka na, umalis ka na lang. King inan to ng... Alis.
Uy, huwag mo sipain yan.
Bakit?
Promotion natin to.
Bakit? Love luggage naman, matibay naman yan kahit sipain ko yan ah.
Ayaw nga pala.
Love luggage 1, 2, 3 yan oh.
<laughs> Nga pala.
Ayun na, umalis na. Uwi, uwi, uwi.